Ito na ho, ang sinasabi ko sa inyo kanina, napalaban kami ngayon sa habagat. Ayan, sana i-bless kami ng Panginoon na may huli kami ngayon. <coughs> So lubog yung gamaw namin, oh, paikot, oh. Tapos tupi din eh. Eh, lambati, lambati, lambati. Oh, yan huli, oh. Oh. Oh, lambati doon sa lambatan, lambati. Lambati, lambati. Ay, yung mga kasama natin dito. Ayan, mga nilalamig. Dahil malakas ang habagat. Oh, putang ina, ba't kami ang bangka dyan, nandiyan ka? <coughs> Oh, si Uncle Solomon. Patama pa sigarilyo, sigarilyo. May pahingahan yan. Hey, ito mga ito, oh. Madami pala tao din eh. Woohoo! Shoutout sa inyong lahat. Ayan, banat ang habagat. At lalabog ako na, oh. Ayan. So, eto. Pacquiao, kasama na naman. Ayan, ang ating lambat tumupi. Kuya Raro. Joy! Joy, shout out! Joy, chicks na tupi pa. Shout out! Yan, mga kaibigan. Simula tayong napalaban ng malakas. Pero sana ibigyan tayo ng blessing ngayong malakas habagat. So, tuloy-tuloy na yata ito huling habagat. Ayan. <coughs> Tayo, dito tayo. Ay, ang ating mga kaibigan. Yeah, Peter. Ay, pati mga pintura yan. Si Pare Ryan. Bigyan niyo ng chicks si Pare Ryan. Kayo na may bigyan niyo ng chicks si Pare Ryan. Ay, nako. May mahimas siya sa gabi, kaya nilalamig. Hey! Okay. Palaban talaga sa habagat. Puti-puti talaga, oh. Oo, yan, oh. Puti talaga. Yan ang habagat na tunay. Ah, habagat na tunay. Oh, buti na lang itong mga kasama namin bangka, hindi umayaw eh. Sabi nga eh, aayaw pa eh, lugi na. Ayan, kaya hindi umayaw yung mga yan. Malaki na sugat. Kaya laban lang. Pare Burnok. Oh, oh. Tumampa ang kanyang ano, bangka, oh. Hindi tayo magpatay, nagasalok. Hindi magpatay, nagasalok. Okay, sana naman ay pagbigyan kami talaga si Kiduto.
Ang hirap maggarutso pag malakas.
Oh, hirap maggarutso pag malakas. Tapos ang hirap din maglakad.
Halos bunutin ang braso.
<coughs> Ang hirap din maglakad. Tapos ang hirap dumaan sa ilog, biglang nabaha.
Halos bunutin ang buhok.
Halos bunutin ang buhok. Lakad pa minsan yan, lakad. Talaga naman, oh.
Ayan, tsaka pa rin kami, testing lahat. Baka kami makakadali.
Biyaya.
Eh, baka bigyan kami ng biyaya ng Panginoon eh. Talaga naman. Blessing pa rin. Ayan, sana naman ay walang aberya. Yan lang. Tuloy lang tayo sa buhay. Laban lang tayo palagi. Huwag tayo susuko. Ayan. Go, go, go lang. Go, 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 go. Oh. Oh. Nabaw na una, oh. Oh. Sikap Borondo. Oh, kahilira na ang tao natin. At gawa ng tumubi ang lambat. Okay. Oh, tali na yan, tali na. Okay.
Ito, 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 yung sa'yo.
Ay, ang layo ng batakin ko na gamaw, oh. Walang kabawas-bawas. Sa huli, bawas na. Ay, ito na, oh. Nakikita. Kaya ang aming bangka ay talagang palaban na todo. At bago ito, re. Kalilinis pa ng kahoy, wala pang isang dangkal, kakaganyan eh. Oh, lalaki ng <laughs> oh. Palaban na naman ang mga tao. Yari ka tuloy ang kao. Lumaban sa atin, oh, eh, napakatibay naman ang bangka namin. Napakalipit ng kahoy niyan. Bago ang plywood, bago ang lahat. Bago ang plywood, bago lahat, bago supot yan. Yan, yan, <laughs> supot. <laughs> Dito sa Oriental Mindoro, ay talaga marami ang supot. Eh, kasama po namin isa. Ayun o. Yan. <laughs> Sabi, bago ang lahat. Bago ang lambat, bago ang supot yung nagkamada ng ano. Yan, supot. Supot! <laughs> Okay, oh, talagang puti, puti. Oh. Ano? Tama, yung barko! Reporto! Tumihis na naman, oh! Yan! <laughs> Kanina pa yung umaga! Ah, kanina pa, kagabi pa yan! Kanina pa yan! Uy! Sa akin! Talagang hawan ang buhok! Okay, laban lang! Laban lang, kaibigan. Huwag kang susuko sa buhay. Kung may problema ka, itawa mo lang. Ay siya! Palit daw ang lambat.
Ano mo?
Palit ang lambat.
Ha?
Palit.
Oy. Pare kayo. Pre, para may sira na doon. May nasa dyan, say. May nasa dyan sila, ay.
Sagad na yan, Andoy. Wala na yata ay.
Ala, tayo magbira na. Talaga abutin tayo ng lakas. Wuhuy!
Mga kasupot, mga kapanot.
Ayan, oh.
Umikot na ulit. Hoy, nalaglag ang timon yan.
Pre J!
Yan po, kahit po masamang panahon, tuloy ang Kahit masamang panahon, kahit madilim.
Ay, talaga. Saan ka na nakatingin?
Ha?
<laughs> Ay,
Kanino nakatingin?
walang may abroad eh, kaya kulitoy daw naman.
Sa ibang babae.
<laughs> Ah, sa ibang babae. Ay, maigi ko sa ibang babae talaga.
Yan po, madilim.
Po, naulan na, inaabot tayo, talagang masama eh.
Yo, tuloy ang hulog.
Oh, kahit may bagyo, tanyo naman, sobrang itim ng ano. Sobrang itim ng panahon ng ulap po, kapal. Eh, sana may kami makasaklit dito agad at masalok agad namin itong isda.
Ang ulam namin, puro ano, ginataan.
Ay, oh, puro ginataan daw. Marami daw ho eh. Okay. Laban.
Kahit kalahating kilo, kasi.
Kahit malakas. Ito yung mga pagsubok na sa buhay na narating talaga yan. Pero kaya natin lampasan sa mga panahong pangangailangan. Ayan. Ang mga tao ng mga bao!
Dala mga buhok.
Dala ang mga bao! Laglag ang palapa ng nyog sa lakas ng hangin! Magkakabunot-bunot! Ano nandyan na? Magkakabunot-bunot ngayon! Ay, putang ina'y ulan! Ayan oh! Woohoo! Kahit masama ang panahon! Go lang tayo sa buhay! At tinapan natin ang mga adikain sa buhay talagang kailangan-kailangan. Kailangan-kailangan ng lahat. Shout out sa ating mga busiro at ating maganda ng patakan. Yun. Ah! Ano? Eh, kaibigan, update na lang kita mamaya. So, yan ang bayan ng Sibale, oh. Yan ang Sibale. Oh, talaga naman. Balagbag, oh. Woo! Pare Murundo, ay, ito'y gustong-gusto na magtibog. Ay, ang problema ay hindi pa naka, ano. Pero malapit-lapit na. Iintindihin na lahat, sabay-sabay.
Ay. Yan, dapat kami ng lakas oh. Babalik sila ng palapaan. Yung mag-ama. Si Pare Bulldog at si Wilson. Ay, lalaki ng gulong. Oh. Yan si Pare Bulldog. <laughs> Oh. Ah, balagbag namin oh. Uy. Naghahanap ka ng panggata. Oh. Ay, lakas. Oh, nawala na yung isa. Oh, bumalagbag itong isa.
Wala, naging bagyo yung ano?
Ay, bumalagbag na isa. Bakit? Ayaw kumagat. Oh, nahihirapan talaga si Pare Joshua. Wala ng lakas. Talaga. Uy, yun na. Pinisa na. Yun. Tinatalo siya ng hangin at yung ano. Kaya kami saklit na. Oy. Kagulo na, kagulo na. Kagulo na tao. Oh. Yan, saklit na namin. Lakas oh. Uy, lakas. Pero laban lang tayo sa buhay. Huwag tayo susuko. Laban lang lagi. Kaya kakaunti-kaunti ang aming saklit. Salamat na rin sa pagpapala na kahit paano ay meron pa rin. May kaunti pa rin na biyaya. Paldo. Kaunti. Oh, talaga. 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 Gamay na, gamay. Shout out sa mga kasama natin. Mga ilang na saklit natin.
Okay. Oy. Wala! Yung dalawa! Ang layo na! Ayan, ang layo na ng dalawa, oh. Wala na! Diyan na kayo! May pagkaway pa nga eh! May pagkaway pa nga! Oh! May pagkaway pa! Oh! <laughs> Kaya Dilo. Ayan. Uwi na kami.